Nung nakaraan nga, nakahanap na nga sana kami ng mapupwestuhan na para gawing kainan. Yun nga lang, nagkaroon kami ng problema about dun sa deposit kaya hindi na nga namin kinuha ni Geraldine.
Nan.
Nga ni Carlos para nga magtinda ng pares.
Pagkaalis lalabas
Nga kami ni Geraldine para maglibot at para maghanap na naman nga ng commercial space.
dito
Ito nga sa Muntinlupa, isinama na nga namin si Tantan. Si Talia naman sumama muna nga siya kay papa niya.
na
Nawili na nga siyang sumama kay papa niya. Dinadaanan na nga lang nga namin kapag pauwi na nga kami. Dito na nga lang nga kami sa may Tunasan nga naglibot.
dito madami
Dami din nga kaming mga nakita na commercial space nga. Yun nga lang yung iba nga building, parang hindi rin kasi maganda kapag kakainan nga.
parang
Karamihan nga nang nakita nga namin ay office space. Sinama nga namin si Molly dito at nakakatuwa nga siya kasi ang bait-bait nga niya. Hanggang sa nakarating na nga kami dito sa may S M Muntinlupa, dinadiretso na nga namin to hanggang doon sa may San Pedro.
hanggang
Buti na nga lang nga din talaga at may e-bike nga kami.
Dro.
Marami nga kaming nakita banda rito. Yun nga lang kasi ang problema, parang wala talagang masyadong tao nga dito. O hindi daanan nga ng mga tao kasi mostly talaga daanan ng sasakyan.
O kaya mahirap
Din kumuha nga dito pero pinagkukuha pa rin nga namin yung contact number nga nila.
nung nakarating
Nakarating na nga kami sa may boundary nga ng San Pedro, lumiko na nga ulit nga kami. Then nung nakarating nga kami dito sa may Lyceum, may nakita na naman nga kami.
then
Sabi nga namin ni Geraldine parang maganda na rin. Kasi nga tapat nga ng school at marami rin nga siyang mga kainan.
kasi
So ang problema naman, ang liit nga lang nga, parang milk tea lang nga yung pwede ngang itinda nga dito.
so tinext
Next nga namin yung may-ari at binigay niya nga lahat ng details kung ano nga yung gagawin nga namin. Hindi nga namin nagustuhan nga ni Geraldine dahil nga maliit masyado.
pagkatapos
Tapos nga namin sa Tunasan, dito naman kami sa may bayanan nagsimula. Parang sa Alabang kami nang galing. Dito lang kami sa may baybayin nagdaan.
so yun
Dito nga meron na naman kaming tatlong nakita kaya pinagpipictura na nga namin yung mga contact information nga nila. Kaya ang dami kong naisip dito nga sa phone ko na mga picture ng mga commercial space para nga isa-isahin nga.
kaya medyo
Medyo madilim na nga din nung pauwi na nga kami. Nagmerienda nga muna kami ni Geraldine dito sa may bakery.
bake
Bumili nga kami ng tinapay. Yun nga, medyo mahirap talaga maghanap ng mapupwestuhan pero hanggat di pa nga namin nakakausap lahat ng mga pinagkukuha nga namin na mga contact number nga eh hindi pa rin nga kami nawawalan nga ng pag-asa.
yun mga pagka
Kauwi nga namin, inisa-isa nga ni Geraldine lahat ng contact number. Then meron nga kaming nakausap sa bayanan.
nagustuhan
Nagustuhan nga namin yun kaya ang sabi nga sa amin, puntahan nga namin para i-check.
finally
Finally nga at nagkasundo nga kami nung kausap nga namin. Kaya kinabukasan nga, pinuntahan nga ulit namin ni Geraldine para nga ma-check yung lugar. Dito nga to sa may bayanan. Ngayong araw nga, papunta din ako ng Osmond kasi nakakonfine nga yung lola ko doon.
ngayon yun nga bago
Kung ako dumiretso ng ospital, sisilipin nga muna namin ni Geraldine yung pwesto para nga makita nga namin kung magugustuhan ba namin o hindi.
natatawa
Tawa nga ako kay Talia kasi binulungan nga niya si Tanta na wag nga daw siyang gigisingin.
alas otso
Ocho y media pa nga lang nga din to ng umaga at ang sarap nga ng tulog niya sa e-bike.
nak
Nakarating na nga kami dito sa may bayanan, so yun, kinausap nga namin yung may-ari na nandito na nga kami kaya dinala na nga niya kami dito sa taas kasi second floor nga yung lugar.
din dat
Dati din nga kainan to, yung dati nga nangungupahan nga dito, umuwi na nga ng probinsya at hindi nga nakabalik.
lik
Yung mga gamit nga nila naiwan kaya pinapagamit na nga lang nga din sa amin ni Geraldine.
yung mga
Pwede nga naming magamit pa kaya tuwang-tuwa din nga kami. Imbis na bibili pa nga kami, eh meron na nga sila dito.
me
So yun guys, finally nakakuha na nga kami and yun, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
to.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and Babush!